Samantala sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Isa ang senior citizen na si Tatay Joaquin Regio ng Barangay Buyabod sa bayan ng Santa Cruz, Marinduque na nakabili ng 10 kilong bigas sa halagang 200 piso kasama ang iba pang nasa vulnerableng sektor ng lipunan. Sinabi ni Tatay Joaquin siya ay nagpapasalamat sa isang kooperatiba sa Barangay Buyabod sa pagkakataon na sila ay nagbenta ng murang bigas na tig 20 pesos bawat kilo na malaking tulong para sa kanilang mga senior citizens. Ayon naman kay Minerva Sadol, chairperson ng Pamukiran Agriculture Cooperative, binibili nila ang bigas sa National Food Authority sa halagang 20 pesos din at ibinebenta sa kaparehas na halaga bilang tulong sa mga residente ng bayan ng Santa Cruz, lalo na sa sektor ng senior citizens, taong may kapansanan, solo parents at kasapi ng 4Ps. Lubos din ang pasasalamat ni Tatay Joaquin kay Pangulong Bongbong Marcos sa Benteng Bigas Project dahil nagkaroon sila ng isang kooperatiba na nagmamalasakit sa mga magsasaka at sa mga tulad nilang kapos ang kita upang makabili ng murang bigas. Pupunta ng mga kasapi ng Pamukiran Agriculture Cooperative, katuwang ang Department of Agriculture at Municipal Agriculture Office ng Santa Cruz ang isang barangay kada linggo upang mahatiran ng murang bigas ang kanilang mga kababayan. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling balita sa oras na ito. Ako si Dennis Nebrejo ng Spirit FM 104.1 CMN Calapan City, nagulat na live para sa CMNPilinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala,